Another bite! <laughs> Hello mga friendship! Nagagaling ko sa palengke. Namili ulit ako ng aking uulamin ngayong tanghali tsaka hanggang mamayang gabi at tsaka bukas. O di ba tipid ko mga friendship? Ito yung binili ko. Ampalaya, pinagsama-sama. Ang bili ko dito mga friendship, 60 pesos ang isang kilo pala nito. Pero ang ano ko pala, bili ko dito is 14 pesos. Ayan o, ampalaya. Balubuluktot. Ito yung sinasabi pagka ano, sabi nga nila pag baluktot, rejectable, reject. At ang mga tuwid, ano ba tawag doon sa mga <laughs> tuwid? Hindi reject. Kumbaga parang, ano ba tawag doon? Basta, ganun lang. <laughs> Ito, reject din to. Kaya mura, 60 pesos ang kilo. Nagmura na mga friendship. Iisa lang yung pinagbilang ko, yung estudyante dati sa Cabiao High School. Ito, mahal pa mga friendship. Naging ano na, dati 150, 120 na lang. 3 pesos ang bili ko dito mga friendship, ang luya. At ang mangga, tagal ko lang gusto bumili ng mangga dahil mahal noon, 100 mahigit. Ngayon, 60 pesos na lang isang kilo. Bili ko dito, 14 pesos. This is 14 <laughs> pesos. Ayan, o, lima. 14 pesos siya mga friendship. Fresh na fresh siya, parang bagong pitas pa siya, mukhang matigas pa. Pag kinain niya, malutong. Kasi laki, ay kasi lutong ng chicharon. At eto, nagulat ako, ang ano ngayon, ang siling green. 50 pesos na lang isang kilo, kaya ito, ang dami kong binili. Lulutuin ko rin to. Ayan, ang dami. Oh. Dati, tatlo, 5 piso. Tatlo lang to, 5 piso na to. Ngayon, 10 pesos, 50 pesos ang isang kilo. 50 pesos per kilo. O, di ba mga friendship, o, sa tambak. Dito lagay natin mga friendship. At syempre, ito pinakabida sa lahat ng bida, ang bangos. Maliliit na bangos. Yung hilig kong bangos, puro bangos na lang inuulam ko. Isda, puro isda. Kasi nga mga friendship, kumakain din ako ng baboy, kaya lang yung kailangan yung pata. Sabi nila, yung pinakadulo ng pata, yung sa dulo, yung may kuko. Yun ang pwede kong ang ulamin, palambutin lang dahil hindi daw pang pa-high blood yung paa na yon. At iluluto yun mang sinigang o kaya nilaga. Ito mga friendship, oh. Ayan, oh, 5 piraso, 60 pesos. 140 isang kilo. O, di ba? Medyo mura na mga friendship. Medyo malalaki din siya. Ayan, oh.
Ipapaksiw ko yung dalawa para mamayang hapon, ay para mamayang gabi at saka ngayon tanghali. Yung tatlo, ay gagawin kong daing para bukas. So, di ba? Ang tipid ko, mga friendship. At syempre, bumili din pala ako. Hindi ako pwedeng hindi bumili pag pumunta ako kasi araw na linggo ngayon. Eto, bumili ulit ako ng jogging pants. O, di ba? Mura lang to, mga friendship. Alam mo magkano to, mga friendship? 35 pesos. <laughs> O, di ba? Morayta Avenue. Oh, Morayta. From the words mura, kaya Morayta Avenue, di ba? Kamura lang, jogging pants. At eto yung t-shirt pa, nagustuhan ko din, black din, kulay black. Ayun, yung tatak ko. Alam mo kung magkano ito, mga friendship? 50 pesos. O, yun yung likod. O, di ba? Eh, hindi ko kasi kayang bumili ng mamahaling damit. Bago nga pala ako mag-umpisa magluto, isa-shoutout ko na si Ma'am Juby, tsaka kay Sir Glenn, at tsaka sa pamilya niya at pamilya nila. At syempre, ganun din kay Ma'am Ethel, tsaka kay Sir Ruben, at sa mga pamilya niya. At syempre, syempre, syempre pa rin, shoutout din sa mga vloggers na Pinoy na taga ibang bansa na laging nanonood sa akin. Alam nyo na kung sino-sino kayo. At meron din mga iba-ibang ibang foreigners na nanonood sa akin pero hindi naman sila regular na nanonood. Parang pasulpot-sulpot lang, mga friendship. Hindi ko alam kung ano yung mga sinasabi nila. Pero yung isa, English. Kaya alam ko, naiintindihan ko kahit papano, di ba, mga friendship. At syempre, sa mga vloggers din na dito sa Pinas na lagi rin nanonood sa akin at alam niyo rin kung sino-sino kayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At syempre sa kaibigan ko si Jess De La Cruz. Oh, friendship, mag-umpisa na akong magluto ng aking pananghalian. Ito, bigas. Magluluto muna ako ng bigas. Ito ang aking takalan. Pag ako lang mag-isa, isa't kalahati lang nito. O, di ba? Ang liit ng takalan ko, mga friendship. Yan, ganito ako nagluluto araw-araw. Isa't kalahati lang kasi ako lang mag-isa. Pag may bisita ako, dalawang ganito. Ito yung bigas ko, mga friendship. Di pa ubos yung rasyon ko galing sa aking kapatid. Sa susunod, ang pag naubos na to, lulutuin ko na yung binigay ni Ma'am Juby. O, di ba, mga friendship? Dito ang aking lutuan. Napakalaking rice <laughs> cooker, o, di ba? <laughs> Oh, para siyang laruan, mga friendship. Dito ako maghuhugas ng bigas. Yan. Para pakita ko naman kung paano ako magluto. Ano itsura ng lutuan ko. Konting hugas. Ganito lang aking buhay, mga friendship. Araw-araw, ako lang mag-isa. Minsan, kumukuha ako ng pagkain ko doon sa kapatid ko, ulam at saka kanin. Pagka sinisipag ako, pag hindi naman, magsasayang ako dito mag-isa.
Diba mga friendship? At eto na ngayon at papakita ko kung saan ko isasalang mga friendship. Oh, sabi nila cute daw yung aking lutuan. Eto. Di ba cute? Tapos ito takore, maliit din, pang keychain mga friendship. Di ba? Kahilig ko magpaksiw ng bangos kasi paborito ko mga friendship, tsaka mura. Mas mura yan kaysa doon sa tilapia. O yan, unahin natin muna yung mga sili. Dahil mura ang sili ngayon, kaya marami akong ilalagay na sili. At saka ito, tawag dito yung luya. Bawang. Tsaka natin ilagay ang dalawang malalaking bangos. <laughs> O, di ba lalaki? <laughs> Lalaki ba yung mga friendship? O, di ba? Lalaki niya mga friendship. O. At saka iibabawan uli ng, ano ba yan? Parang hindi rin umibabaw yung <laughs> sili. Parang sa ilalim din eh. O, di ba mga friendship? Yan, ganyan na natin para maiba design. Ayan. At saka tong luya. Luya, mga friendship. Iwalay natin pa ganyan niya. Ayan, para maganda. Ayan. At saka itong sangkaterbang luya. <laughs> Ay, bawang. Garlic, mga friendship. Ayan. At saka syempre, itong isang tambak na ampalaya. <laughs> Mas para bang ano, ang ipapaksiw dito, yung ampalaya, hindi yung bangos. Ayan mga friendship, hindi ko tinanggal yung nasa gitna niya kasi mura pa. Hindi pa siya gurami, hindi pa siya gurang, hindi pa siya <laughs> matanda. Bata pa siya. Kaya nilagay ko yung nasa gitna. Ganyan ako mga friendship mag ano. Magtawag dito, magpaksiw. Ay pagka inahalo ko yung ampalaya. O di ba, dami. Parang ang lumabas nito, paksiw na ampalaya at hindi paksiw na bangus. <laughs> O di ba, mga friendship? Ito ko ano na may pinagagawa ko sa isda. Dami ng ampalaya. Kasi mahilig ako sa ampalaya mga friendship. Gusto ko yung mapait. Kaya pag naluluto na, wana pait. Wana ano siya. Iskapo ng pait China ever. Chuchukaraka. O di ba mga friendship? Ayan. At saka lagyan natin ng paminta. Ayan, ito ay paminta. Betchin. Asin. Knorr cubes. O di ba mga friendship? Malulusaw kaya dyan mamaya. Ayan. At syempre, baka magtaka kayo, lalagyan ko siya ng ano, tomato sauce. <laughs> Subukan na natin kung ano magiging lasa. O, di ba, kung ano pinagagawa ko mga friendship. Ano lang naman mga friendship, invento. Para may iba naman. Di ba? Para hindi naman pare-pareho yung mga niluluto. Iba-iba yung, o, di ba? <laughs> Ganda na itsura. Tsaka lagyan natin ng suka. Siyempre, hindi mawala ang suka, vinegar. Ito, lagay natin dito. At saka syempre, lalagyan pa rin siya natin ng H2O. Sabaw. Hindi ba masyadong marami, konti lang. Mga isang tabo <laughs> lang, de. Charot. Ayan, ito, lagyan natin.
At takpan. At lutuin. Mga friendship, eto, kumukulo-kulo na siya. O, di ba? Ganda ng kulay. Para siyang, <laughs> tawag yan, ampritado ng ampalaya ba kasi lagyan ko ng tomato sauce. <laughs> Nag-imbento lang ako, mga friendship. Inimbento ko lang yan, mga friendship. Kaya kung tawagin ako ay Nanette Inventory. O, di ba? Takpan. Pakikita ko pala, mga friendship, sa inyo yung natira kong sili. Eto. Lalagyan natin ng ano, ng tawag dito, yung paminta. Para ibuburo ko. At saka tong, ay yung ano pala, bawang. Andito na sa bawang. Ayan. Andito na, mga friendship, yung bawang. Ayun, nasa loob. At lalagyan natin ng suka. Ito yung suka, mga friendship. Ayan yung suka ito. Konti lang nilagay ko na sili kasi sobra naman to pagka nilagay ko doon sa ipapaksiw ko sili, mga friendship. Ayan. Ito yung mga friendship, oh, meron na siyang suka, bawang, paminta. At lalagyan na natin ng asin, iodized salt dito, mga friendship. Ito. Ayan. Ibuburo natin ng mga ilang araw, tapos pagkakakain pwedeng kakainin pang pasarap ng kain. Ito na, mga friendship, yung aking kwan, paksiw, malapit na siyang maluto. At eto pala yung kanina yung natira pang bangos na dadaingin ko. Mamaya, ayan o, yung daing ng bangos na tatlo para bukas. O, di ba, ang dami kong nagawa, mga friendship, sa lulutuin kong bangos. Eto na, mga friendship. Luto na siya, nawala na yung sabaw niya, kokonti na lang. Siyempre, paksiw nga eh. Hindi naman siya ginisa. O, tingnan mo, di ba, mga friendship? Mamula-mula siya dahil sa tomato sauce. Imbento ko lang yan, mga friendship, ha. Ngayon ko lang ginawa yan. Papakita ko naman, mga friendship, yung paano ko magluto ng paksiw na sili. Ayan yung bawang. Ito yung mga sili, mga friendship. Lagyan natin ng paminta. Ito, paminta, mga friendship, yung pamintang durog. Dati ginawa ko na ito, mga friendship ko, mga mura ang ano, ang sili. Kaya yun, bumili ako ng medyo marami. At lagyan natin ng konting halubaybay. Ito, halubaybay. Lagyan natin ng betchin. Ay, dami. <laughs> Sumobra ata. At saka to, tubig. At saka itong ano, cane vinegar na suka. Naubos na yung suka ko kanina, yung kulay puti, nilagay ko doon sa siling buro.
Luto na ang aking paksiw na sili. O, di ba mga friendship? Wala na siyang sabaw, konti na lang. Tikman na natin kung ano ba to. Kung maanghang, di ko kasi uulamin mga friendship. Ganun din yung nasa paksiw na bangos. Ayan o, di ba mga friendship? Oh. Ayan. O, di ba? Para siya masarap mga friendship. At ito na rin mga friendship, yung aking paksiw na bangos. Dito natin silalagay dito sa aking platong maganda. <laughs> Diba? Na kasing ganda ko. Charot lang mga friendship. Ano, daming ampalaya. O, di ba? Ganda ng kulay. Apridadang ampalaya. <laughs> Ano pinaggagawa ko, di ba mga friendship? Ano kaya lasa nito? Yan, ah, di ba? Sarap. <laughs> Sarap, di pa natitikman. <laughs> Sarap na. Yan, lagay natin yung sili. Pag maanghang yung sili, di ko siya kakainin, pati paksiw. O, ito na mga friendship. O, di ba? Ganda. Ganda ng kulay. Naiba siyang paksiw. Mga friendship, ito na ang aking finished food. Ito yung ano, paksiw na bangos. Ewan ko kung paksiw na bangos o paksiw na tawag dito, ampalaya. At ito pa yung isa, yung paksiw talaga yan, paksiw na sili. Ito naman yung bagoong. Bagoong alamang na ginisa ko pa noon pa, pero okay pa naman siguro. At saka ito yung mangga na binili ko. At ito yung binuro kong sili. Kasi marami sili. Kaya mura ang sili. Kaya nagburo ako. Ayan ang aking finished food. Sige, kakain na ako mga friendship. Mga friendship, tara, kain na tayo. Ay, kain pala ako. <laughs> Ako lang pala kakain. <laughs> Hindi, kain tayo mga friendship. Tanghali na. Alas 12:30 na. Ito na ang aking ulam. Ayan o, ito o. Ayan. Yun na, ano, di ko maintindihan kung paksiw na ampalaya ba yan na hinaluan ng ano tawag dito? Bangos. Ang hilig ko sa bangos. At saka ito, paksiw nga. Paksiw na sili. Ayan yung ano, bagoong alamang at saka itong mangga. Titingnan ko kung lasa nitong mangga. Unang tikim. Ito, sili sa paksiw. Ay, doon sa bangos. Ayan, pwede, pwede, pwede. Hindi siya masyadong maanghang mga friendship, kayang kainin. Ganun din itong pinaksiw na sili. Tikman na natin. Sarap, di ba mga friendship? At ito ampalaya. Sarap. Hindi siya masyadong, tawag dito, mapait. Pag ako nagluluto ng ampalaya, kahit naginisang ampalaya na mayroong, tawag dito, mayroong itlog, hindi siya mapait. At etong bangos, tikman na natin.
Sarap! Siyempre, luto ko. Ano ba? Ito tinatawag na paksiw na <laughs> ampalaya na may bangus. Di ba ang dami kong ano, ulam? May pambukas pa. Tikman naman natin etong sariwang mangga. Maliliit siya, maliliit pa lang, kinuha na, bubot pa lang, pinitas na. Ito, lagyan natin ng bagoong. Ano lasa? Kung maasim pa siya, ano? Ano lang. Ah! <laughs> Ano ba? Ah! Mapait na, may suka, paksiw, tapos, ang asim pa! Ano ba? Another bite! <laughs> Bye-bye. Thank you for watching.